Number four. Side Hustle Power. Minsan kahit gaano ka pa kaingat sa pagbabudget, kulang pa rin ang sahod. Lalo na kung may mga bayarin, emergency o biglaang gastos. Kaya kung gusto mong mapabilis ang pag-ipon, ang susi ay hindi lang magtipid, kundi dagdagan ang kita mo. Ang maganda dito, hindi mo kailangan mag-resign or iwan ang full-time job mo. Pwede kang magsimula kahit part-time or online, basta may diskarte at tiyaga. Ngayon, mas madali na kaysa dati. Ang internet ay puno ng oportunidad. Isa sa mga halimbawa nito ay online reselling. Magbenta ng damit, accessories, or gadgets sa Shopee, Facebook, or TikTok Shop. Dito, posible kang kumita ng two K or five K kada buwan. Freelance writing o Canva design. Kung marunong ka magsulat, mag-layout, subukan sa Upwork or Fiverr, posibleng kumita ka dito ng five K or ten K kada buwan, depende sa project. TikTok affiliate selling. Gumawa ng short videos at i-promote ang mga product links. Kung consistent ka dito, kaya mong kumita ng three K or eight K kada buwan o mahigit pa. Ang sikreto dito, lahat ng kinikita mo sa side hustle, huwag mong galawin. Diretso agad sa savings or investment fund mo. Yan ang magiging fast track mo papunta